Humayo't ihayag at ating ibunyag pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus.
Wami, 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 wami. No, lalabas na tayo sa ating Wami you! Alam mo, na. Three. Percy, video mo ko. Video mo ko, Percy.
Puro bilya boy, ikaw yung nagsuot ng ano. Tara, dumami na eh.
Dito ang girls, ano eh. Di ba ang dami, no? Diyan ang mga babae, di ba pumasok si Alan dyan nun? Diyan matutulog ang mga babae. Dito ang mga babae, di ba? Pumasok si Alan dati dito. Nakita mo na yung room ng mga babae? May aircon sila eh. Nakita mo na yung, mga, yung room ng babae? May aircon sila. Oo. Oo.
Yo! Yo! Anong oras na, Percy? Oras na para kumain, no?
Mm.
Alam ko na sagot mo, Percy.
El, ano, eighteen of eleven to twelve.
eight hours till two thousand eight.
Oo.
Nawami ka, nawami you, nawami me, nawami
Oh, si ano, si Macris, nandiyan na.
Si Dan dito.
Ah! Aray ko! Apa ako? Ah! Ah, nabunggo! Ayan! Ah! Kita ba tayo?
Ay,
Ay,
Ay, baka may nagdala pa ng pilo.
Revelations?
Higaan naman kayo doon.
Ay, sa wakas!
Pwede na yung room nyo may aircon?
Ay, kuligsir na rin, hay!
Tulungan. Mga balikbayan. Dito kami sa Aremica.
Ay, ang daming pagkain, no?
Welcome.
Hingi kami.
Welcome home.
Oh, ay, Aremica. Baka kasi nyo, ano, gugutomin kayo dito.
Ah!
Ginutom kami. Ay, patayin mo muna, oh. Hindi nyo ba alam ginutom kami dito?
Oh, Dre, ginutom kami bro.
<laughs> Isang tarts lang, papakainin kayo, isang tarts lang.
So, ay,
Kailangan mo yun.
Isang tarts lang mamaya.
Ano ba rito?
Pagkain nyo, isang tarts lang. Isang tarts lang. Isang tarts yung ganyan kali.
Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan.